Maglalaro tayo ng Skyblock Lucky Block. Yun. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe at like na kayo. Yon. So, siguro, ano, hukukay ba natin to? Ayun. Kasi kukunin na, pupunta tayo sa ibang planet. Uy. Hindi yan pwede. Skyblock, Lucky Block. Ayun. Yung pala. Akala ko one block. Hindi pala. Skyblock, Lucky Block. Yun. Yan. Kunin na lang natin itong lahat. Ay, mahulog ako. Ay, mahulog. Mahulog. Ay, mahulog. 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 Ay, mahulog. Teka. Hala, may iron. Pero ako pickaxe. Wala akong pickaxe. Ay, mahulog ako. Ay, na. Yun, pupunta tayo doon. Ganun. Nakapatay. So, namatay tayo, guys. Ayun, patay na naman. Ayoko na mamatay. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na, ayoko na mamatay. Hindi pa ako nakakakuha ng mga kwan. Ayun. Yan. Yan, pupunta tayo doon sa isang world. Nahulog yung block. <laughs> Patay. Hala, may block dito. Oh, dito banda. Punta natin yan. Let's go. Lipan! Saan na yan? Yun. Ay. Ba't ganun? <laughs> Gusto ko yun. Gusto ko doon. Uy, patay. Ah, okay. Kukuha tayo ng sa bucket. Kasi wala akong kwan. Ano? Ayoko na maglaro. Ayoko na. Ayoko na maglaro. Kakapagod maglaro. Charis. Ito yung favorite ko. Yan.